Yun, o mga Chabibi, welcome sa channel namin, Chubby Bikers. Ito na yung kamatis na ano na naipunla ko at uh, na-transplant ko dito sa aking uh, aquaponic system. Yan, yan pa rin sila. So may namatay ako isang goldfish, hindi ko alam kung bakit. Uh, na kung naalala nyo, kung napanood nyo yung mga unang video ko, maliit pa yan nung transplant ko yan. Ah... Uh, Nung unang-unang pinunla ko yan, eh ito, ito yung date nun. So, anong yan? seven twenty-six twenty-three. After three days, after three days, ayan o, oh, nakalagay tomato bloom. Uh, umusbong na siya. So, pinalipas ko lang ang dalawang linggo bago ko siya transplant. No? Dalawang linggo, ten days, hindi ko na matandaan eh. Ngayon, uh, ang date ngayon eh August twenty-six na. Ito na po siya, ganito na siya kalaki mga Chabibi. Yan yung kamatis niyan, yung cherry tomato yan. Tapos mga Chabibi, may ipapakita ko sa inyo. Sandali, papatayin ko lang yung ilaw kasi nag-iitim-itim itong video eh. <clears throat> Meron na siyang ano, yung mga um, bud. Ayan o, ewan ko kung nakikita, napapansin nyo, zoom natin. Ayan o, ayan mga Chabibi. Ayan. Yan na yung mga magiging bulaklak. Nagkaroon na siya ng mga ganyan. Meron din yung kabila doon sa likod. Ayun o, napapansin nyo yung sa likod. Ayan o. Ibig sabihin, ayan o, ayan o. Ayan, magiging bulaklak na po yan. Yung mga parang nakalawit na yan. Magiging bulaklak na yan. Eventually, magiging, sana maging bunga. Pero, uh, hindi ko pa sigurado kung magbubunga siya. Kasi minsan, nahuhulog lang yung bulaklak eh. Sa ngayon, uh, tumubo na yung mga ganyan. Yan o, yan o. Ito mga Chabibi, napansin nyo parang na, nasunog siya. Napadikit siya dito sa ano eh, sa ilaw. Hindi ko kasi napansin, isang araw siya nandyan. So bubuksan ko na ilaw. Okay. Kaya mga Chabibi, ibig sabihin, kaya pala talaga mag ano, magpatubo uh, ng kamatis dito sa aquaponic system. Although, ano pa lang yan, uh, mamumul- yan pala yung magiging bulaklak. Ito, ito, yan. Oh. Kung napapansin nyo, ayan, oh, dalawa sila. Uh, meron pang maliliit na tumutubo eh. Nasaan ba yan? Ah, hindi ko napansin eh. Yun yata sa kabila. Ayun, doon naman sa kabilang ano, doon naman sa likod na kamatis. Ayan, nandun sa likod. Ito, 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 ito.
Ito, ito, tuturo ko. Yan, napansin niya mga chabibi yan. Yan yung mga magiging bulaklak. Uh, sana maging, pag naging bulaklak sila, hindi sila mahuhulog. At magiging mabubunga, magiging bunga na sila uh, bilang kamatis. Ayan, di ba? So, wala akong ginagawa dyan. So, ito lang ilaw na uh, grow light ko na naka-on. Uh, tapos ito, sila lang. Yan. Ang nutrition na nakukuha ng aking kamatis na tinanim ko dito sa aking aquaponics, eh itong mga goldfish. Siyempre, yung, yung dumi nila, nako-convert yun sa ammonia, na magiging nitrite, na magiging nitrate, na pwede maging pagkain ng, ano, ng mga halaman na itatanim nyo sa inyong aquaponics. Tapos syempre, nakaano ko, hindi ako N F T ito. Ayan o, deep flow. Deep flow pa rin yung ano, yung ano ko. Ayan, pansin nyo mga chabibi, oh. Andyan na yung ano, yung ugat. Deep flow technique. Para yung nutrition ng ano, ng tubig, palaging nakababad yung ano, sa nutrition ng tubig, yung ano, yung mga ugat nitong ano, uh, kamatis ko. Nilagyan ko siya ng tali. Ito, ito, itong tali. Tali yan eh. Kasi lagyan ko na lang ng zip tie, cable tie, para hindi siya lumulundo kasi medyo tumataas na. At eh, kung sakaling maging bunga yung mga, ayan oh, may mga maliliit pa pala. Ito, tumutubo mga chabibi. Ayan oh, andyan oh. Yung mga maliliit pa pala. Kung sakali maging, ano, yung bulaklak na yan, maging bunga na yan, bibigat yan eh. Lulundo itong ano, kamatis. So, niligyan ko ng, ng ganito para at least may suporta siya. Hindi siya talaga lumundo. Ayan oh. Kahit na uh, maging mabigat na yung bunga niya. Ay, yung problema lang, itong kamatis na ito, eh, ito ay indeterminate. Ito yung mga tumataas, hindi siya determinate. Uh, tulad ng mga huling video na sinabi ko, hindi ko pa alam kung determinate to o indeterminate. Ito yung mga indeterminate, ito yung mga tumataas na sobrang taas, bunga lang siya ng bunga. Hindi, yung, indi, yung determinate kasi, mga kumbaga sa ano, maliliit lang sila, mga pandak sila. Hindi sila tumataas ng ito. Eh, sobrang taas na nito eh. Baka maisagad ko na itong ilaw ko hanggang dito sa taas ng, ng rack niyan, yung kung saan sila nakalagay. Ito. Ilan, konti na lang eh, oh. Sagad na sa taas eh. Oh. So, lalayo ako para makita nyo. Ayan, oh. Konti na lang, di ba mga chabibi? Okay. Okay mga chabibi? In-update ko lang, update ko kayo ulit kung anong mangyayari dito. Bale, ito na yung uh, kailan ba yung huling video ko? Yung medyo lumaki na sila eh. So, i-update ko kayo sa susunod kong video kung magiging bulaklak na ba yan hanggang sa eventually maging bunga. Uh, kita-kits tayo sa susunod kong video. Uh, maraming maraming salamat po sa lahat-lahat po ng subscribers namin, sa patuloy niyo pagsuporta sa mga videos namin, sa mga content na ina-upload namin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga bago po namin subscribers, maraming maraming salamat sa suporta na ibinibigay niyo sa channel po namin, TsuBB E BiKeRs. Ingat kayo palagi. God bless sa inyo. Maraming salamat. Bye-bye!